Kasalukuyan mga kaubayan ay eh, namalengke po ako at may nakita po ako mga kaubayan yung hinahanap ko na masarap ito. Patulang native. <clears throat> Antabayanan nyo po yung kasunod, uh, kasunod na videos nito mga kaubayan kasi i-actual ko po ito pag ako po ay naka-uwi na mamaya. Magkano yan, Manang?
Alin, sir?
Ah?
forty-three yun. Wala po.
Ito, ito po mga kaubayan, ah, ah, patulang native.
Oo, oh, ba? Taga Castillos po ako.
May benepisyo po tayo.
Taga Castillos po, sir ako.
Taga Castillo. Saan ka sa Castillos, Manang?
Land shelter.
Ah? Ah?
Land shelter.
Asa lang, sister?
Sa may tabi kami ng R M T U.
Oo. Oo. Adi jayak di kalman.
Ito na, sixty-one.
Na, kon. Eh. Ito mga kaubayan, ah, nakatagpo po ako ng patulang native na matagal ko na pong hinahanap. Masarap po ito at may benepisyo tayong makukuha. Kaya, uh, anta, uh, <clears throat> subaybayan, <clears throat> subaybayan niyo ang videos na ito mga kaubayan kasi pagdating ko sa bahay ay i-actual ko po.
Oo, may
Bali magka, manuday tamanang?
sixteen na lang po ito.
Ah, sixty.
Ito, kasi ano ito eh, mas mahal kasi ang ito.
Mm.
Compare dito.
Oo.
Mas maano to.
Kaya nga.
Ah, alam mo yung San Marcelino? Ang bentahan nila ito, one hundred plus na doon, one twenty.
Oo.
Pero hindi naman ano, kasi gusto ko na lang na maibig.
Anya tayo tamula yo?
Hindi ako walang kayo.
Ay, tanim nyo?
Opo.
Eh, ba't Castillos ka tapos Tagalog ka?
Ay, ano po, yung hipag ko may lupa doon. Doon ko inalagaan na Bisaya kasi ako.
Ah, oo. Pero taga saan kayo? Bisaya ka? Okay.
Inalagaan ko yung lupa niya doon.
Oo. Oh, kaya yung mga inyong naani ay dito. Oh, eto manang.
Opo. Natulong na ano, kasi may mga may mga tinutulungan din ng konti kami.
Oo. Oo.
Kasi tulad yun sa, ah, gano'n ako sa church, nagpakain ako.
Ah, ah. Ayos yan.
Pakain ako sa mga bata sa church pag ano.
Anong malay mo, makikita kita sa Castilejos.
Sir, ano, land shelter kami sa may nagbunga, papasok.
Oo, alam ko yun. Kasi lagi ako doon eh.
Sinabi niyo ano, sir, baka makarating kayo sa amin para marami akong gano'n, marami akong pako doon. Gusto mo ano. Pasok, sabi ko sa kanila, pag doon sa amin, bibigyan ko na lang kayo.
<laughs> Anong malay mo, eh, minsan magawi ako doon.
twenty po. Bale, may ano kayo sa...
Ay, wal wala akong sampu, madam.
Ay, magkano ba sukli niyo sa akin? forty, no?
forty.
Ayun, wala po.
Wala. Sir, may barya ka fifty.
Ito na lang po, ito na lang. Sampo.
Pag tayong mga nagtitipid mga kaubayan, ay mas maganda po kung tayo mismo ang namimili sa palengke kasi sa sobrang mahal ng bilihin ngayon, mga kaubayan, ay iiyak po tayo sa gastusin, sa totoo po lamang. Kaya ako po ay
Sabi ko, yung mga suki ko dito, kung pupunta kayo sa bahay, maglilibre ako sa inyo. Pero kung dito, siyempre, iba usapan na.
<laughs> ganun ba? O sige manang, thank you ah. Kaya pagpatuloy po natin ang paglalakad mga kaubayan. Tara, ako po'y gagawin doon sa Ako po'y gagawin doon sa isdaan at sa mga tindahan ng mga baka, karne, ganun mga kababayan. Tara na po. Kasalukuyan tayong naglalakad mga kababayan papunta doon sa karnihan. So bali nandito naman po tayo mga kababayan sa tindahan ng mga sibuyas. Na tindahan ng mga sibuyas mga kababayan. Tignan po natin ang presyo ng sibuyas. Napakamahal ng mga sibuyas ngayon mga kababayan. Ay, medyo bumaba na pala. Kasi ito na lamang po ang mga presyo ngayon, hindi tulad ng dati. <laughs> O, shout out na sir. <laughs> Kaya, kaya ikot po tayo mga kababayan. Pagpatuloy po natin ang paglalakad. So bali dito tayo mamimili mga kababayan at magan- magaganda po yung size ng sibuyas niya. Mamimili po tayo.
Oo, yung paligo. Yung pinakadulo na.
Magkano sir?
Kasi one forty, thirty-five one four.
thirty-five one four.
Opo, isa lang po.
Mamimili po tayo mga kababayan.
Opo, ibahin ko ba okay?
Magkano ang binili mo?
Kalahati po sa kayo, no?
So tuwing namimili po ako ng sibuyas mga kababayan ay dito po lagi ako namimili. Kasi dito sa palengke ay kanya-kanya pong suki yan.
Kasama to?
Binayaran mo yung kalamansi?
Eh, medyo maganda po kasi ang size ng sibuyas niya mga kababayan.
Mami, okay na po?
May sili ka na?
Mayroon po.
Yung siling pula tsaka yung panigang, paninda din.
Ilang pag ilang po? forty-five.
Pwede bang halagang twenty nak yung ano, siling pula?
Ah, sige po.
At saka yung pansigang.
Ito, one fifteen po. seventy sa forty-five.
Ay, wag na pala.
Ano pa? Ito lang.
Yung siling, ito, yan, yan, yan. Halagang twenty lang nak.
So bali, bali tipid-tipid tayo mga kababayan.
Oh.
Kaya yung mga ating mga kababayan na gustong makatipid <clears throat> ay kayo mismo po ang pupunta sa palengke.
May bawang ka na? May bawang? Bawang, ba, ano to nak, native?
Sige, pili po kayo.
Yung mga kababayan, nakuan at gagawin naman po tayo dun sa may isdaan.
Medyo maliliit siya paninda mo, no?
Eh, niriripak ko din.
Ah, sige po, medyo malaki.
May buo, o na may nilili, may ano.
Kaya ipagpatuloy po natin ang paglalakad mga kababayan. Hello madam. Bali dito tayo sa manukan mga kababayan. Bibili tayo ng manok. <laughs> Yung leg niya. Okay na siguro ito mga kababayan. Ito lang ma'am.
So napakahirap din ang buhay ng ating mga kaubayan na nagtitinda dito sa palengke. Kasi pag inabutan po sila ng tumal mga kaubayan, ay hindi ko po alam kung ito'y pre-freezer nila. So bali nakabili na tayo ng manok mga kaubayan at dito naman po tayo sa isdaan. Dito naman po tayo sa isdaan mga kaubayan, kaya lang pansamantala kong puputulin ang videos na ito kasi po uh, may tugtog po at makaka-copyright po tayo. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.